Natapos na nga ang una at ikalawang linggo nila Kuya Grae sa school. At kahit na nalilibre kami ni Grae sa paglalakad nung first week ng pasok nila sa school dahil isinasabay kami ng kaibigan ko, pero sa time naman ng uwian nila, naglalakad pa din kaming dalawa. Dalawang beses lang naman naming nasubukan ang maglakad pa uwi sa loob ng unang isang linggo nilang pagpasok dahil ino-offeran naman kami ng ride pa uwi ni Jessie. Nasakto kasing umuulan nun. Tapos, nung nakalipas na araw naman, pupunta sila ni Jaja ng bayan kaya pwedeng dumaan dito sa bahay. Ang problema kasi nakakahiya kung aaraw-arawin, lalo na't out of the way naman yung daan pauwi sa bahay nila. Kaya isinasadya talaga nila kaming ihatid bago sila umuwi. Kaya sobrang abala lang kami. Tapos, meron na din kasing mga binigay na books kila Grae kaya ang bigat na buhatin lalo na't naglalakad lang kami. I-plus nyo pa yung oras ng pagpasok at pag-uwi nila. Nabago nga pala yung oras ng pasok nila pero pareho pa ding tirik na tirik si Haring Araw. Yung dating pasok nila na 11:30 to 2:30, naging 12:30 to 3:30 p.m. So, kainitan pa din talaga. Kaya nung last Tuesday nang ma-experience ko ang maglakad pa uwi na may lima pa akong bitbit na libro plus yung bag niya at payong na hawak-hawak ko, napapasuko ako sa paglalakad. Kaya nung Sabado, maaga kaming gumising at sakto namang free si Papa. Kaya sabi ko, turuan niya akong mag-drive ng tricycle. Kaya nagpunta kami dito sa may dryer ng co-op para mas maluwang yung space ko sa pag-aaral na mag-drive. Bitin kasi kung dun lang ako sa gilid ng bahay mag-aatras sa abante. Desidido na talaga akong matuto. Ayoko nang maglakad pa uwi. At lalong mas concern ako kay Kuya Grae dahil sobrang pawisan pagdating namin ng bahay nung naglalakad lang kami. Nung high school ako, tinuruan naman na ako ni Papa. Ang kaso lang, ang hina kasi ng loob ko noon. Kaya nung nabangga ako sa puno ng mangga, yun na ang huling drive ko. Hindi ko na inulit pa. Never na din akong nag-attempt mag-drive. At ilang dekada na nga ang lumipas, ngayon na lang uli ako nagkaroon ng willingness na matuto. At eto nga't nasasanay na din ako. Medyo struggle lang sa akin yung panimula dahil di ko pa magamay ang pagbibitaw ng clutch kaya madalas akong mamatayan ng makina. Pero sa tansya ko naman sa sarili ko, kakayanin ko na to. At matapos nga ang kulang-kulang 2 oras na pagsasanay ko dyan sa dryer, nag-aya na akong umuwi sa bahay dahil masakit na rin yung braso ko at saka nagugutom na din kami. At mula nga dito sa pinagsanayan ko hanggang pauwi sa bahay, ako na rin yung nag-drive, hindi nga lang binidyo ni Papa dahil kinakabahan pa siya sa pagmamaneho ko. Pero okay naman, nakauwi naman kami ng safe. Tapos, ang isa ko pang iniisip pagka magdra-drive kasi ko, Baka bigla akong mamatayan ng makina pagka andun na ako sa may crossing tapos madami pang mga sasakyan na magsisilikuan. Baka bigla na lang akong mawindang at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero na-overcome naman pala yung takot na yon, lalo na kapag araw-araw ka nang nagda-drive. Kaya simula nga nung Monday hanggang ngayon, pinaubaya na sa akin ni Papa yung tricycle at ako na yung nagda-drive pagka ihahatid at susunduin ko si Grae sa school. Kaya din pala sobrang dami na ngayon ng mga mommies na marunong mag-drive dahil sa mga rason na kagaya ng sa akin. At isa pang reality check, kapag ka marunong kang mag-drive, nakaka-independent. Hindi mo na kailangan pa ng driver at kasama kung may pupuntahan ka dahil kayang-kaya mo na. At itong pag-aaral lang pala ni Grae ang makakapagpa-push sa akin para matuto sa pagmamaneho. At next time, yung four wheels naman ang pag-aaralan ko. So hanggang dito na lang muna ulit. Salamat! Bye for now!